Guys, good PM guys. Nakauwi na ako galing sa aking trabaho. For today's video guys, papakainin ko na yung manok ngayon para sa tanghalian nila. Tara guys, samahan niyo ako guys, bisitahin natin yung manok kung malaki na guys. Buksan natin yung harang nila guys. Naulan guys. Uulan na naman dito sa amin guys. Guys, kuhanin natin itong pagkain ng manok. Ayan na pala yung mga manok guys, oh. Medyo malaki na yung mga manok natin guys. Pwede nang bitawan yung ano nila, ina. Ayan guys, oh. Pinakain ko sila ng tanghalian nila guys. Kasi maiingay na. Gutom na ata sila. Para din kasi yan tao sila eh. Dapat umaga, tanghali, at gabi rin ang pakain sa kanila. So ngayon guys, hanggang dito na lang muna ang aking video. Abangan nyo na lang ang susunod kong video. Thank you for watching. Bye bye.